Idol, paano naman madalas po kasi ako mag-cheat day? Di ko po mapigilan. Ano po ba maipapayo mo sa akin? Gusto ko na gumanda talaga katawan ko. Sana manotice. So ayan, sagutin natin tong tanong ni Giancarlo Dinulos. Ang gagawin natin for today's video ay isang matinding motivation kasi medyo matagal-tagal din tayong nahinto sa pagmamotivate ng isang tao. Etong si Giancarlo ay gusto niyang mamotivate para bumalik na siya sa magandang katawan. So, re-real talkin natin si Giancarlo. Giancarlo, hindi gaganda katawan mo kahit anong gawin mo. Okay? Kahit anong gawin mo, Giancarlo, hindi gaganda katawan. Kasi sa nakikita ko, wala kang disiplina. Ito, real talk lang ha. Kasi ayan, no, ang dalas mo mag-cheat day eh. Ang dalas mo mag-cheat day, hindi mo mapigilan. Actually, sobrang dali lang naman magpaganda ng katawan eh. Ang kailangan mo lang disiplina. Okay? Ang gagawin mo lang, maglo-low carbs ka, kakain ka lang ng mga healthy. Kakain ka ng gulay, kakain ka ng mga karne, iiwasan mo lang yung mga fast food, iiwanan, iiwasan mo lang yung mga junk foods, yung mga pagkain na matatamis. Iiwasan mo lang yung mga yan eh. Oh, papayat ka na, gaganda na katawan mo, tapos sabayan mo lang ng workout, gaganda na katawan mo. Sobrang basic lang, alam natin lahat yan. Basic knowledge, pero ang pinakamahirap talaga guys, yung disiplina. Eto si Giancarlo, wala siyang disiplina kasi hindi niya mapigilan yung sarili niya. Pag nakakita siya ng hamburger, kakainin niya. Hindi niya pipigilan yung sarili niya. O pinipigilan niya yung sarili niya, pero hindi niya kayang pigilan. Makakita yan ng, ano, ng mga ice cream, mga cake. Ayan mo, yan yung mga pagkain na masasarap. Yan po yung mga pagkain na mahirap pigilan. Okay, dyan natin nasusukat ang disiplina natin sa kagustuhan natin. Alam mo, eto ang pinakamagandang tips na maibibigay ko sa'yo. Giancarlo, ang gawin mo ngayong buwan, o kaya next month, J- July, okay, July, kainin mo na lahat ng gusto mong kainin, okay? Kainin mo na lahat, lahat. Junk food, fast food, mga soft drinks, inumin mo na lahat yan. Lahat ng gusto mong kainin, kainin mo na. Buong July. Kainin mo na, magpakasawa ka. Tapos, pagtapos ng July, simulan mo nang pigilan yung sarili mo. Okay, pigilan mo. Magpakasawa ka na. Pagsawang-sawa ka na talaga, tsaka ka mag-start mag-diet. Hindi yung magda-diet ka this week, tapos hindi ka pasawa, kakain ka ulit next week. So, every week, nag-cheat, ano ka eh, kumbaga ang tawag sa'yo, every other day kang nag, ano eh, nagda-diet. This day, magda-diet ka, bukas hindi. So, walang kwenta po yung ganun. Ha? Walang kwenta. So, ang gawin mo, magpakasawa ka na buong July, tapos August hanggang December, ayusin mo na yung sarili mo. Mag-diet ka. Ha? Yan ang pinakamagandang tips yan. Kasi actually, nung nawala ako sa track, ganyan din ang ginawa ko. Buong ano, buong month, nagpakasawa ako. Ha? Kumain ako ng kumain, di ako nag-workout. Talagang sawang-sawa na ako sa mga pagkain. So, nung nag-start na ako, sinimulan ko yung mindset ko na, ah, ito na. Ito na ang oras para mag-diet ako. So, ayun, tuloy-tuloy na. Hanggang ngayon, nagda-diet ako. Ganun lang po ang gagawin mo. Pero kung hindi mo pa rin talaga mapigilan, <laughs> hindi ko na alam gagawin ko. O, kung hindi mo mapigilan, hindi siguro para sa'yo talaga ang pagiging healthy.